Alam niyo po, ang hirap-hirap kumanta po na hindi namin kabisado yung timpla ng mikropono. Ang sikip-sikip po sa lalamunan, tsaka ang sikip-sikip sa puso.
Tsaka ang sikip.
Pag nagpe-perform po kami, walang nagpapalakpakan. Uulitin natin. Uulitin natin Sa last part.
Yung last part.
Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time.
Ay, parang hindi pa rin lahat eh.
Hindi talaga.
May mga nangingilan-ngilan ako nakikita, parang hindi pa ano eh. Oo.
Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Hindi talaga ako papayag hanggat hindi talaga dumadagundong ng palakpakan at hiyawan ang lugar na to. Ang hindi papalakpak, isinusumpa ko. Walang makukuhang aginaldo ngayong Pasko. Kaya join na lang kayo! Let's all have a good time!
Maraming gipit.
Naiiyak po ako kasi
Ba't ka naiiyak? Pumalakpak naman sila.
Kasi po hindi po talaga ako singer.
Oo, ano ka talaga? Sabihin mo na, aminin mo sa kanila.
Bold star po ako. <laughs> Pero po ngayon, gusto ko maramdaman na singer po ako.
Kasi in fairness naman, ang taas ang boses mo kanina.
Oo. Gusto ko maka-experience sa 15 years ko pong nagpe-perform sa entablado, hindi pa po ako nakakaranas ng tinatawag nilang standing ovation tsaka may palakpakan.
Hindi mo ba na-experience yon?
Sana ma-experience ko yan dito sa Urdaneta.
Gusto mo ba ma-experience ganyan?
Kaya join na lang kayo! Let's all have a good time!
Ay, may tumayo!
Tumayo sila.
Kahit yung hindi nakakalakad, nakatayo.
Pero bago ang maraming maraming salamat at na-experience. By the way, my name is Petite.
Yes, and ako po si Jewel at dalawa lang po kami sa makakasama niyo tonight. Magandang gabi, magandang magandang gabi po sa inyo, Urdaneta City. Isa namang malakas ulit na palakpakan lahat. Come on! Happy Fiesta and maraming salamat sa mainit na pagtanggap. Actually, first time ko dito.
Ako hindi ko first time. Etong lugar na to, pilit kong binabalik-balikan. Kasi unang-una, deboto po ako ng Manaoag.
Oh, malapit na lang dito yon.
Pangalawa, Dito ko nakilala yung tatlong ex-boyfriends ko.
Totoo ba? Yung kinikwento mo nun?
Yes! Kasi ang dami-daming gwapo dito sa Urdaneta.
Alam mo, gusto ko ma-experience yan.
Tapos, alam mo ba na ang mura-mura ng lalaki dito?
<laughs> Totoo ba?
Oo!
Bagsak presyo sila. Naririnig ko nga sa Manila pero hindi ko nako-confirm eh.
Ang mura ng lalaki dito, 40 lang ang tumpok.
<laughs> Ano to?
Totoo, hindi.
Sibuyas?
Kapresyo ng mga tubig.
<laughs> Tumpok lang talaga, 40.
Oo. Oo.
Mura.
Kaya binabalik-balikan ko talaga to. Tsaka, yung mga councilors natin, magandang gabi po.
Magandang gabi po. Kayo, sa inyo po talaga yung grabe. Ang gaan po talaga ng loob namin dito sa mga nasa unahan. Magandang gabi po.
Kina councilors. Tsaka kay Vice Mayor, si Vice Jimmy.
Hello, Vice.
Nandiyan po ba si Vice Jimmy?
Yes.
Magandang gabi po. Tsaka sa kanyang asawa, si Ma'am Salva.
Opo. Hi po. Grabe yung gaan ng loob namin sa inyo, madam. Diyos ko, grabe. Totoo.
Alam mo, ma'am, yung kwintas niyo, ma'am, dalawa lang ang nakitaan ko niyan.
Sino?
Kayo tsaka yung Our Lady of Manaoag.
Totoo. So, ibig sabihin, limited edition niya.
Oo. Oo.
Grabe yung kwintas. Nakikita ko dito, kinikindatan ako.
Oo. Napakayaman.
Oo, ma'am, nako, ma'am, wag po talaga kayong lalapit sa akin. Piling ko mananakaw ko yan mamaya.
Totoo, totoo.
<laughs> Grabe yung ano.
Tsaka, yes. Si Mayor Rami, wala.
Nandyan siya pero hindi lang natin nakikita.
Ha?
<laughs> Bukas na.
Nakita ko kanina.
Dito nagsalita siya kanina pero parang ano siya, parang may ginagawa lang atang ano.
Oo. Si Mayor Rami naman, hindi ko alam kung bakit ang gaan-gaan ng loob ko sa kanya.
Bakit?
Hindi ko alam. Basta ang gaan-gaan. At nararamdaman ko, hindi lang pagiging ama ng bayang ito ang tatahakin niya.
Talaga? Parang meron pa siyang tatahaking iba?
Yes, naniniwala ako na 7 years from now, si Mayor Rami magiging senador.
Totoo ba?
Yes!
Naramdaman mo? Kasi may ganun po talaga siyang ano, may ganun siya minsang instinct, minsan na ano niya, naiisip.
Nararamdaman ko. Yes. Oo. At nararamdaman ko, after senator niya, after 10 years, magiging siyang presidente.
Totoo?
Oo.
Grabe yung mga sense niya, no?
Presidente ng TODA. <laughs> Siyempre hindi.
Hindi! Ng Pilipinas, ang bansa, syempre.
Siyempre ng Pilipinas.
Oo, kahit ako ang iboboto ko ngayon, si Mayor Rami.
Kinabahan naman ako sa'yo. Oh. Totoo.
Promise. Iba kasi, iba yung datingan niya pagkausap mo siya. Yung alam mong na, hindi ka pa nagsasalita, parang tutulungan ka na niya.
Totoo. Tsaka apaka low profile. Alam mo yung kahit sinong antas ng tao, makakausap siya, mayroon mo siyang, alam mo, malalapitan mo siya.
Yeah.
Alam mo yun?
Tsaka syempre, hindi pwede, syempre, yung nasa likod ni Mayor Rami. Of course, si Doktora Rachel Ann. Ayan.
Doc, hello po sa inyo.
Napaka-approachable.
Apakabait.
Napakabait. Di ba, kumain na ba kayo? Di ba?
Napakaasikaso po. Grabe po talaga siya sa amin.
Totoo. Actually, kanina, gusto ko lang siyang tanungin bilang isang doktor.
Bakit?
Kasi wala pa sa akin nakaka-explain po talaga.
Nangalin?
Kaso lang wala ng oras kanina kasi busy-busy siya doon sa backstage.
Busy siya sa backstage. Anong gusto mong itanong kay Doktora? Habi yan, ayan o, medyo...
Kasi dito sa Urdaneta, ang dami-daming bakla. Di ba?
Oo, ramdam ko dito. Tumunog yung radar ko dyan eh. Ayan o.
Totoo, ang dami-daming bakla. At lahat sila mababait at magaganda.
Totoo ba lahat?
At masisipag.
Kasi,
Oo. Kasi yun talaga ang bakla.
oo, ganun kasi yung mga Bex eh.
Oo. Di ba kung ang lalaki ay para sa babae, ang babae ay para sa lalaki, ang bakla ay para sa pamilya.
Totoo naman yan.
Kasi wala po kami ibang priority kundi mga pamilya namin. Kahit po pamilya ng mga boyfriends namin, dinadamay natin yon.
Totoo. Kahit mga pamilya, totoo yun. Ganyan siya sa boyfriend niya.
Oo.
Katatapos nga lang ng outing niyo, di ba?
Oo, sinagot ko na naman. <laughs> Di ba? Tsaka, kaya nga di ba, ang ibig sabihin ng bakla ay bakala.
May meaning ba yun? Huwag alam ko, bakla-bakla lang.
Hindi, kaya tinawag kami tayong bakla kasi tayo ay bakala.
Anong ibig sabihin nun?
Bahagi ka ng lahat.
Ah.
Yun ang ibig sabihin ng bakla.
Nakaka-touch naman yun.
Bakala, bahagi ka ng lahat.
Yung tomboy, meron din ba yun?
Yung mga tomboy, bahala din kayo mag-isip ng sarili niyong alamat. Ano?
Ano to, kami uli?
Ano? Puro...
Parang may na-offend doon.
Oo.
Naramdaman ko, oh, parang may mga alagad ni Charis dito, oh.
<laughs> Doc?
Ayan, oh.
Doc Rachel Ann? May tanong lang po ako. Ang pagiging isang bakla po ba ay isang uri ng sakit o nahahawa po ba ito?
Hindi daw. Ba't mo naman naisip yan?
Ba't parang naiiyak ka? Nagsushow tayo.
Wala kasi, eto ha, galing na sa otoridad, sa expert, na ang isang bakla ay hindi nakakahawa at hindi isang uri ng sakit.
Tama, tama naman yan.
Oo, kaya we should be proud of.
Tama. Kaya kung may mga hindi pa umaamin dyan, please ilabas nyo na kasi hindi ka magiging masaya, di ba?
Yes. Ma'am, eto tanong lang po, ma'am.
Ito, bakla.
Diretsa ang tanong. If in case po, magkaanak po kayo ng isang gaya namin, matatanggap niyo po ba?
Ah, okay daw kay doktor. Ba't naiiyak ka? Parang ano to? Sorry po, Mayora, pasensya na po ha. Medyo may pinaghuhugutan lang kasi to. Ba't ba ano? Ba't ba parang nalulungkot ka? Eh dapat nga maging masaya ka kasi okay kay doktora.
Kasi bibihira sa mga magulang ang nakakaintindi sa isang anak na bakla. Hindi maintindihan niyo ng mga magulang, lalo ng mga tatay.
Totoo. Bakit? Ay, oo, nakakatawa. Kasi balita ko.
Ang hirap matanggap.
Bakit? Hirap na hirap bang tanggapin ka ng tatay mo?
Ikaw, ilang taon ka ba natanggap ng tatay mo?
Ano eh, nung umamin ako, sa nanay ko ako umamin. Sabi ko talaga kay nanay ko, talagang tinimingan ko, sabi ko, "Nay, bakla po ako." Galit na galit. "Hayop ka." Sabi sa akin, "Dalawa na kayo ng tatay mo. Lumayas kayo." Pinalayas kami, te. Mamaya nung lumalayas kami, sumusunod yung lolo ko, pa-join. Sabi ko, <laughs> tatlo kami!
So, tatlo ka.
Oo!
Pero hindi, honest to goodness, ilang taon ka natanggap?
Mga ano yun eh, siguro mga, ano na, 10 years old, 9, ganyan.
10. Palakpakan po natin si Jewel. May isang tatay na maunawain. Ako,
Bakit ba pang iba yung hugot mo?
hindi, actually, short story lang po to, Doc. Kasi po ako, I'm all the way from Bicol region. At natanggap po ako ng tatay ko. Late na, sobrang late na po.
Bakit? Paano mo ba, umamin ka ba?
Hindi, kasi po sa Bicol, alam naman natin na yung lugar namin remote. Pag may anak kang bakla, dalawa lang yon. It's either ang pamilya mo sinumpa o may malas.
Ay, hindi naman siguro gano'n.
Oh, at ang tatay ko kasi, lahi sila ng mga pulis.
Oo, kaya nakakatakot kasi balik.
Nakakatakot umamin.
So, ang tatay mo nga po.
So bata ko pa lang sa sarili ko, bata pa lang ako sa sarili ko, alam ko na na bakla ako.
Siyempre, ramdam natin yon.
Kaso lang wala pong chance para maamin ko sa tatay ko na bakla ako.
Pero sana, Petite, huwag kang umiyak. Ano ka ba? Ay, pasensya na po ha. Oo.
Hindi ko, walang chance para maamin ko sa tatay ko. Sorry ah, I'm getting emotional.
Oh, swerte yung pag umiyak yung Buddha, humimas kayo dali.
Hindi, kasi nga, di ba, yung tatay ko. Tapos, when I was 5, kasi po yung tatay ko police. So, ang hirap-hirap i-approach sa nararamdaman ko.
<laughs> Totoo yun.
When I was, short story lang to, Mayor. When I was 5 years old, yun po yung pinaka-traumatic stage sa buhay ko. Yung naghiwalay po yung nanay at tatay ko.
Ang hirap no.
Kasi, yung nanay ko, inaccuse po ng tatay ko na may ibang lalaki. So dalawa lang po kami magkapatid. Yung bunso kong kapatid, sumama siya sa nanay ko. Bilang isang panganay na 5 years old, sumama po ako sa tatay ko para fair po ang laban.
Sa tatay mo ikaw sumama. Tama.
Kahit ayaw ko sa tatay ko kasi hindi ako tanggap, sumama ako sa tatay ko.
Ano nangyari? Ba't parang nalungkot na lungkot ka naman?
Tapos alam niyo po ba, na-depress yung tatay ko. Sa sobrang depression ng tatay ko, kasi naghiwalay sila ng nanay ko. Yung tatay ko nag-awol sa pagiging isang pulis. Nag-awol sa serbisyo niya.
Stress na stress siya.
Nasa bahay lang siya. Wala siyang ibang ginawa araw-araw kundi ang uminom at maglasing. Maglasing at uminom. At araw-araw sinasabi niya sa akin, yung ginaganon niya ako sa may batok.
Ganun. Galit na galit?
Yung habang ako ang tatay mo, habang nasa puder kita, ayokong bakla ka. Kasi kung bakla ka, lumayas ka. Dahil kung hindi, mapapatay lang kita.
Shit.
Araw-araw po sa akin ginagawa yun ng tatay ko.
Ang hirap naman nun. Paano mo nalampasan yun?
Ang ginawa ko, nag-aral na lang po ako na nag-aral. Totoo to. At the age of 19, graduate na po ako ng college and I took up 2 courses.
Kaya matalino.
I took up psychology and English. Tapos, when I was 20 years old, totoo po to, nag-asawa po ako ng tunay na babae.
Kinaya mo.
Kasi, hindi ko alam kung yun ang magiging scapegoat ko para makalabas po ako sa closet ng pinagtataguan ko.
Hirap mo.
Nag-asawa ko ng tunay na babae, na yung babae matured sa akin, halos dublado ng edad ko. 40 years old yung babae, 20 years old ako. Pero minahal ko yun at nirespeto ko yun, Doc. Minahal ko talaga. At inamin niya sa akin, hindi ko alam na may yung asawa ko, may anak pala sa pagkadalaga.
Ah, may ano, single mom siya. Ganon.
Yes, di ko alam na single mom siya. May anak sa pagkadalaga, nakaidaran ko. 20 years old din.
Oo. So, minahal mo din yun.
Oo, tinanggap kong anak ko.
Oo.
Tapos, tumira kami sa isang bubong. Yung asawa ko, ako, tatay ko, tsaka ng anak ng asawa ko. Tapos yung tatay ko, nagkagusto sa anak ng asawa ko.
Ano nangyari?
Tapos kinasal sila.
So anong paano yun?
So doon ko sinabi sa tatay ko na habang ako ng tatay ko, kasi di ba?
Ano, parang tatay mo nagkagusto dun sa anak mo nyo nung
Hindi, yung asawa ko may anak.
Oo.
Sa anak ko yun, di ba? Tapos nagkagusto yung tatay ko.
Oo. Sa anak niya.
Oo, pinakasalan niya. Yung tatay ko, anak ko na. Doon ko sinabi sa tatay ko na habang ako ang anak mo, habang nasa poder kita, pag hindi mo ako natanggap na bakla, lumayas ka. Dahil kung hindi, mapapatay lang kita.
<laughs> Ang galing mo, kaya ka pala umamin na.
Doon natanggap niya ako. At ang nakakaloko dito, nung natanggap ako ng tatay ko, nagkaanak yung tatay ko, tsaka yung anak ko.
So ano na yun?
Tapos ginawa nila akong ninong. So hindi ko na alam kung anong relasyon ko sa tatay ko. Kung tatay ko ba siya, tatay niya ako, lolo na ba ako, kumpare ko siya. Ang gulo-gulo na, Dok.
Ang gulo naman, paano yun?
Umalis na lang ako sa Bicol kasi sobrang close na kami ng tatay ko, baka maging jowa ko na yun. Pero ang maganda dito is, ang bakla maparaan talaga.
Totoo naman yan. Oo. Tsaka yung bakla kasi, pag kahit saan mo iwan, magiging maparaan yan, mabubuhay.
Yes, totoo.
Alam mo yon? Para tayong water lily.
Tama, tama.
Oo. Saan-saan uusbong yan, magpapakadami yan, ganon.
Yes.
Diba? Akala ko naman seryoso yung kwento mo.
Oo.
Na si Doc, nakakaya kay Mayora, akala ko pa naman.
Siyempre, hindi. Hindi. Tinititigan ko lang kung ano magiging reaction niya. Pero alam mo, napakasosyal ng reaction niya. Nakaganon lang. Tama, tama.
Ganon kasi, te, pag alam mo yun, yun talagang pagkikilos ka kailangan medyo pinis lang. Ganon talaga.
Ano yun? Ano yun?
Yung kailangan di ka
Medyo ano, hindi ko mapapalampas yun. Medyo ano?
ano, basta malamya ka lang.
Ano yun sa English? May sinabi ka.
Ay, ito naman, pag-aawayan pa natin.
Hindi. May sinabi siya. Ano yung medyo pinis? <laughs>
<laughs> Hindi yung ano lang, yung kalmado lang yung ano, galaw.
Nakakahiya. Nagkulot-kulot ka pero bobo ka.
Petite, wag mo naman ako ipahiya, naming tao.
Hindi, nakakahiya. Pag bakla ka, dapat hindi ka nagkakamali.
Ganun ba yun?
Normal magkamali, pero yung standards natin, dapat hindi ka magkakamali.
Nabigla lang ako.
No, you don't do that.
Apakayabang mo naman sa akin.
Hindi ako nagyayabang. May mga bata, paano sila matututo?
Bakit? So, ibig sabihin talagang matalino ka, tapos ako talaga, sige, tanggapin ko na. So, sobrang matalino ka. Kasi, nakita nyo nga sa kwento kanina, maraming tinake na course, ganon.
Totoo.
Bakit?
Totoo naman kasi yun eh. Actually po, totoo yun. Nag-aral akong psychology. Psychology. Hindi ako nakatapos psychology.
Hindi mo natapos yon?
Hindi ko natapos yun kasi that time is financially unstable na po kami.
Totoo ba?
Pero pinagpatuloy ko, nag-English major ako. Kaya tapos ako ng English tsaka psychology.
Ay, yabang mo naman. So
Hindi ako naging mayabang kasi ginapang ko talaga yun.
anong gusto mo? Mag-English tayo dito?
Hindi. Kasi iba ang pinagdada. Doc, alam mo yan, di ba? Pag mga medical courses, mahirap talaga. Ikaw, ano bang alam mo?
Totoo.
Hindi ka ata ka nag-OJT ka ba? Oh, hindi mo.
Ba't ang init ng ulo mo sa akin? Inaano ba?
Kasi hindi mo alam. Kasi kami, sa inyo OJT, sa amin, alam mo kung ano, intern.
Ano? Oh. O di congrats.
Oo. At mahirap sa amin. Nag-intern kami sa isang mental hospital.
Totoo ba?
Oo.
Ay, oo, nabalitaan ko yun. Parang nag-ano ka doon. Kwento mo naman yung experience mo doon.
Oo, nag-intern po ako sa isang mental hospital. Kasabay ko yung best friend ko. Ano to, mga magi-18 years old ako.
Oo, bata to eh, kasi talaga to sa ano, talagang kahit bata pa siya, marami na siyang ginagawa sa buhay. Nag-ano ka sa mental hospital?
Opo, sa Naga po yun, Doc, sa Cadlan.
Oo.
Alam niyo po ba yun, Doc? Hindi niya, sa Naga City po yun sa Cadlan. Isang mental hospital, mental institute, na kung saan parang nagkakawang gawa na lang yung mga doctors doon.
Oo.
Kasi,
Buti kinaya mo. Kasi di ba pag ano, sobrang wild ng mga pasyente.
oo, totoo, na-witness ko yun. Actually, nung nag-intern kami doon, on the first day, sabi ni Doc, okay, lahat pwedeng gawin. Isa lang ang bawal.
Ang alin?
Bawal ang sumilip dyan sa pintong yan.
Parang may pinto dun sa ano.
Oo, kasi di ba lahat may diferensya ng pag-iisip. So, bawal kang pumasok o bawal kang sumilip doon.
Oo. Oo.
Kasi nakakaloka, pag dadaan kami doon sa isang kwarto to.
Parang hallway na ganyan.
Oo, may kwarto. Tapos yung kwarto, may butas na maliit. Tapos parang may ano, may nagpaparamdam pag dadaan ka.
Paano?
Yung pagdadaan kami, sasagot doon na, 12,
Ano sabi?
12.
Nakakatakot naman yan.
Nakakakilabot. Eh yung ano, yung kaibigan ko, yung best friend ko, atribida yon.
Anong ginawa?
Sabi niya, silipin natin. Sabi ko, wag mo sisilipin, pagagalitan ka.
Eh, bawal nga, di ba?
Nung sisilipin niya, Dok, pag ano na siya eh. Kasi ganito lang ang butas, ganito rin.
Oo, may butas sa ganyan. Sinilip niya.
Nung sisilipin niya, dumating yung head doctor.
Ano sabi?
Sabi niya, Nicolas, alam mo na kabilin-bilin ko, huwag kang sisilip dyan. Ah, sorry po, Doc, hindi na mauulit.
Oo.
Kinaumagahan, absent yung head doctor. May dala kaming chart.
Oo.
Pagdaan namin, nagsasalita na naman, nakakakilabot yung
Ano sinasabi pa rin?
12. Parang humihingi siya, Dok, ng tulong.
Nakakakilabot. So, anong ginawa niyo?
12. So, ang ginawa ni Bakla, gusto niyang tulungan.
Oo.
So, sinilip niya dahan-dahan yung butas.
Sinilip.
Sinilip niya. Pagsilip niya, may tumusok sa kanyang ice pick. <laughs> Ah! Tapos nagsalita na naman.
Ano sabi?
13. Pinibilang pala yung tinutusok.
Si Raulo naman yun, nagbibilang lang pala.
Oo. Buti na lang hindi ako sumilip. Bulag na sana ako ngayon.
Oo, tapos iba na yung sasabihin.
Yes.
14 na.
Pero Doc, eto ah, narinig niyo kaninang kumanta. Gusto niyo bang marinig si Jewel? Napakahusay nito.
<laughs> Hindi naman masyado. Kasi ano,
Ay, hindi. Kailangan magpa-impress kay Doc.
hindi kasi po sa comedy bar, meron po kami mga pinipeg na singers, ganyan. Oo. Di ba ikaw may pinipeg ka? May pinipeg ka ba?
Ay, hindi, ano, ang pinipeg ko ano, eto.
Sino yan?
Ano lang, ang babaeng nagpatibok sa pihikang puso ni Lucky Manzano.
Sino yan?
Jessie.
Mendiola?
Sabi Jessica Soho.
<laughs> Talikod? Okay, pirma. Kapuso mo.
Dinayo ng aming team ang Urdaneta, Pangasinan upang alamin kung totoo ngang masaya. Di umano'y walang mga paa pero tumatayo.
<laughs> Ano yan?
Utong! <laughs>
<laughs> Uy, si Raulo ka na yung bata.
Wala, ano ba sa utong? Wala naman, di ba? Bakit ang lalaki may utong naman?
Ah, wala. Sa bagay, lahat naman meron tayo. <laughs> Totoo, ang galing mo mag-Jessica Soho.
Nagdagma Mike Enriquez siya. <laughs>
Ha? <laughs> Hindi.
Sino ginagaya mo?
Ito nga, kaya nga ako nagkulot para hindi ka na malito.
Rod Stewart.
<laughs> Hindi, babae.
Babae.
Oo.
Oh, bakit hindi mo siya kantahan? Kasi alam mo ba, si Ma'am Salva, nakangiti lang.
Oo.
Yung
Oo, tsaka yung tawa niya, yung limitado lang, yung ang gumagalaw.
pangmayaman.
Oo, ang gumagalaw lang balikat. Yung kahit tawang-tawa na siya, ganun lang siya.
Oo.
Ganun.
Totoo.
Ganun kasi pag sosyal.
Pag-sosyal. Oo.
Oo.
Nakangiti lang yung.
Mm-mm.
Pero may isang ali ako nakita, iba rin tumawa.
Paano?
Hindi gumagalaw yung balikat.
Paano naman?
Gumagalaw yung ipin. Yung, <laughs> para maluwag yung pustiso.
<laughs> Baka di nalagyan ng bantik eh. <laughs> Oo, ganun kasi ang ano, yung tawa, siyempre inaayon yan sa ano.
Totoo, tsaka bubulungan si Ma'am Rachel Ann, tsaka si Ma'am Salva.
Oo. Ano sabi?
Yung dalawa, di ba yung dalawa, yung, di ba, sila yung number one na naipit sa pandemya kasi sing-along, nagsara na lahat.
Totoo yan. Totoo yan.
So gumaganon sila yung, Paano ko kaya sila mapapasaya? Paano kaya sila matutulungan?
Na ano mo yung gusto nila sabihin?
Na-sense ko, nabasa ko yung sa isip niyang na madam.
Paano ulit? Paano ulit yung sabi ni Madam?
Yung dalawa, di ba nagsara na yung mga sing-along? Kawawa naman sila. Paano kaya sila mapapasaya? Tulungan kaya natin kay gumano.
Ay, talaga gumanon?
Yes!
Totoo ba?
Oo!
Ay, ano sabi?
Bumulong! Bumulong. Alam na nila.
<laughs> Naririnig mo ba? Hindi ko nga nakikita masyado sila kasi gawa ng ilaw.
Oo, bumulong. Tapos sabi naman ni Ma'am Rachel Ann, 13. <laughs> Hindi, kantahan mo sila.
Oo. Kasi po mga people from Urdaneta City, kasi po kami sa mga comedy bar, may mga pinipeg po kaming kanta. Like ang kinagaya ko, di ba? Nagma-Mariah Carey yung voice ko, di ba? Mariah Carey.
Mariah?
Oo. Totoo.
O di ba Mariah ka, di kumanta ka.
Gusto mo? Anong gusto mong kanta?
Siyempre yung kanta ni Mariah,
Siyempre marami siyang kanta. Alin doon?
yung pinaka the best mo, yun ang ibigay mo kay ma'am.
Ah, kakantahin ko na ngayon. O sige, pwede.
Oo!
So ganito, guys, papalakpak po tayo ha. Ah, may aawitin lang po akong isang song. And guys, once again, Petite, kailangan maano kita.
I know, dito lang ako. Kailangan mag-judge ako. Oo, mag-judge ako sa performance mo.
O sige, sige. Ba yan? Baka hindi mo magustuhan ha.
O doon ka manggaling.
Pakilala mo ako ng maayos.
O wag na, dito ka na lang.
<laughs> Pakilala mo lang ako.
Dito ka na lang.
O sige, sige.
Talikod ka na lang, tapos haharap ka.
Okay ha. Baka mamaya pagharap ko, wala na kayo.
Ano?
<laughs> Yung pala, kaya mo ako pinatalikod.
Eh, ganun talaga.
Alis kayo. <laughs> Makadandaan silang umalis.
Siyempre, sisenyasan mo yung DJ.
Oo, DJ, nasa na yung DJ ba natin?
Wala, tulog na. <laughs>
Nagiinom kasi. Pero ano, paano po nung song ko? Ilagay mo dyan.
Pero kung ako sa'yo, pagkakanta ako, dapat yung formal.
Paano?
Kasi nandiyan si na madam, yung, you know what? This song that I'm going to sing is one of my favorite songs. And I would like to address this song to the two very gorgeous ladies in front of me. Dapat may mga ganon.
Kailangan magaganon?
Oo.
Okay, sige.
Di ba, Dok? Dapat mga ganon?
Okay, susubukan ko.
Oo.
Good evening, everyone. I'm going to sing a very beautiful song, something by Mariah Carey. And
Uy, hindi ka matutulog. Hindi ka matutulog.